Ano yun? May holiday pay ka.
Di ba pumasok ka ng before and after, di ba?
Oo.
Eh kung halimbawa ang ano ko eh regular na off day ko ang Sabado.
Hindi naman holiday yun eh. Ang holiday, di ba, ano, fourth?
Hindi, ang ano nga ng holiday, papasok ka before and after.
Oo.
Eh kung halimbawa wala kang pasok ng Sabado.
Ay, hindi ko alam kung babayaran ka ng holiday. Kasi kailangan before and after.
Eh, Huwebes nga eh, tsaka Biyernes bukas.
Hindi, ibig ko sabihin regular ko yung Sabado na off day ko.
Kasi yun ang sinabi sa itaas eh. You have to work before and after. So you can,
Eh papasok na lang ako bukas. Ayoko nang sayangin yung bayad na yun.
naka-schedule ka.
Wala nga akong schedule ng Sabado.
Eh, tanong mo muna, baka pagpasok mo, eh, papauwiin ka. Kasi hindi ka naka-schedule.
Hindi, wala akong talagang schedule ng Sabado.
Kaya nga, eh, kung papasok ka po Sabado, kailangan itanong mo muna kung pwede ka pumasok. Baka mamaya papauwiin ka. Liwanag naman itong ilaw.
Bakit ba ang gulo na sa kumpanya natin?
Ha?
Ang gulo na ng schedule sa kumpanya.
Eh, iba na yung ano, metrics na ginagamit eh. Di gaya nun. Basta naka-schedule ka, pasok ka. Di ko alam kung sino nagko-control niyan eh. Alam ko si CJ ang gumagawa. Eh kung holiday, sabi nga nila ni Jeremy, hindi, before and after, if you're not scheduled, don't come. Eh, tanong mo to make sure kung pwede ka pumasok. Eh, pwede, di ba? Eh, sigurado, mga bata eh, hindi papasok. Kaya better to ask. Kung hindi, baka hindi ka payagan na pumasok eh. Uuwi ka. Kasi yung huli nakaraan na holiday, you need to come before and after. If you're not scheduled, don't come.
So it's better to ask than to be sorry.
Ah, baka na sinasabi ko sa nila ay 40 hours ka per week. Saka ka babayaran ng overtime.
Sabi ko nga kay CJ, "Can you give me more hour?" "No, I can't because if you go beyond the overtime, we're not allowed to." Kasi humihingi ako ng mano kasi oh, alis na kako ako August 31st. Sabi niya, "I can't. Because I'm gonna be in trouble if I put a lot of overtime." Kasi nga, araw-araw may 1 hour overtime.
Baka madaya yung kumpanyang ganito pagkagano. Hindi ko man gusto ko hindi pumasok ng 8 hours.
Ako, dapat 7 hours. So, umalis kami ay 45. Kasi tapos na. Tapos kasi shit, I'll be in trouble if I give you guys a lot of overtime. Kasi ginagawa ngayon, 4 days na.
Kaya nga, di ibig sabihin wala silang babayaran ng holiday for anything extra.
Eh, ganun ang patakaran nila eh. Wala kang magagawa.
Hindi, kasi pag ginawa kayong 40 hours lahat, marami silang magiging obligasyon. Baka maobliga pa silang bigyan kayo ng sick leave.
Kaya ang bawat araw natin,
Tsaka yung holiday pay. Ilan din yung holiday na yan. Ayaw nila magbayad ng holiday. Pero kung sinabi nila pumasok ka ng before and after, eh maobliga sila. Sinabi nila eh. Kahit hindi ka 40 hours.
Carlo, nagbabike ka pa dyan?
Ha?
Nagbabike ka pa dito sa atin?
Hindi na madalas. Hindi, nung kailan lang, nung buo kay Pan.
Kasi hindi niya maipasok-pasok yung bike niya dito, maliligaw. Kung sana nabili namin yung van na maganda. 9,000 lang. Kaso hindi nabangga ni.
Hindi, maganda naman pagka-repair. Parang bago rin. Kaya lang yung papel na may diferensya.
Kailangan go through state patrol.
State patrol pa yun eh. Pero palagay ko nabenta na rin niya eh.
Marami. Wala na.
Wala na, hindi ko na nakikita.
Ganda sana yung malaki.
Oh, tsaka bago eh. 2020 lang yun eh. Bagong-bago pa eh.
Ay, kung 2020, maganda pa yun.
Kasi kaso nga nung tinitignan namin di complete ang papeles.
Pero hindi na ulo.
Ha?
Hindi na ulo.
Sa harap. Eh kailangan imbestigahan pa ng state patrol.
Pero tagal pa yun.
Inspeksyonin.
Sabi ko nga eh, kapag naayos ang papeles, bibili namin. Eh kaso kailangan na namin ng sasakyan eh. Dahil yung van eh, hindi na maganda. After nabili namin ito, ang dami magaganda pa.
Pero ito maganda rin naman ang body. Walang body.
Maraming magagandang
Akala ko na disgrasya ito pag
pangalan.
Ito, yung ano, tapos hindi pa ayos.
Kung mayaman, walang problema. Bibili ka na lang de bago. Kung may pera, pwede kang bili ng bago. Walang problema.
Kaso nga, 6 na buwan lang tayo rito. Sayang.
Pagka pensyonado, medyo...
Mataas ang ano. Gaya ni ano, ni Yolanda, si Oli, kay Oli. Eh, 4,500 ang pension niya. Kasi asawa niya, malaki din.
Hindi. Nung bagong retire, pwede bumili ng bagong kotse. Malaki pera eh.
After retirement, ubos na. <laughs>
Paggawa kang bahay, bili kang kotse sa Pilipinas. Uubusan ka talaga.
Ngayon, bibili ulit kami ng kotse sa Pilipinas pag uwi namin.
Ah, Yung kotse niya nung nasana.
Okay, okay pa rin yung ano namin, kotse. Gusto ko another car.
Ito mga
Para tag-isa kami. Kapag ako nagalit, eh, lalayas muna ako. Babalik na lang ako kapag nakapag-shopping na ako. <laughs> Yun lang naman ang kailangan ko, mag-shopping. Baka amoy ng mall. Kaya pagdating namin doon, pupunta kami ng Cavite. Titignan namin yung in-order namin. Bahay nga namin, pinapapintura ko na. Ako kailangan bago kami dumating. Ayos na yan. Ayaw ko pa ako maamoy yung pintura. Unahin niyo pa ako yung kwarto namin. Eh, yung van namin, nakapark lang sa bahay.
Ang alin.
Yung van na blue. La,
Hindi na mo magagawa yun.
mahirap na.